Panalangin sa umaga. O Diyos na makapangyarihan, ang may likha ng langit at ng lupa, Diyos na maawain at mapagmahal sa mga anak niyang iniibig. O Diyos, tinuruan mo kaming mag-alay ng mga pagsusumamo, panalangin, at pamamagitan para sa lahat ng tao. Mapagpakumbaba naming hinihiling sa iyo na dinggin ang aming mga panalangin, na aming iniaalay sa iyong banal na kamahalan sa pangalan ni Hesukristo. Alalahanin mo sa iyong awa ang lahat ng mga tao na iyong nilikha upang manirahan sa lupa. Iligtas mo kami sa lahat ng mga kasamaan at paghihirap na aming kinakaharap. Iligtas mo kami lalo na sa kamangmangan, pamahiin, kamalian, kawalan ng pananampalataya, at mga tanikala ng kasalanan. Ipadala ang iyong ebanghelyo sa lahat ng bansa hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita. Mapasa amin ang kaharian mo dito sa lupa para nang sa langit, at dalhin ang lahat ng iyong nawawalang tupa sa kulungan ng mabuting pastol. Alalahanin mo, O Diyos, lahat ng iyong mga anak sa mga lupaing Kristiyano. Binili mo ang iyong simbahan ng iyong sariling dugo. Hinihiling namin sa iyo na pagpalain ang lahat ng tumatawag sa iyong pangalan sa panalangin. Punuin ang iyong simbahan ng higit pa sa iyong buhay at espiritu. Ihanda ang iyong mga lingkod ng lahat ng espiritual na kaloob at mga grasya. Alalahanin ang lahat na nasa anumang problema. Palakasin ang mahihina at gawin silang malakas sa pananampalataya. Ibangon ang mga nahulog. Suportahan ang mga pinanghihinaan ng loob at malapit ng sumuko. Hayaan ang isang espesyal na pagpapala sa iyong mga anak. Panginoon, sinasamo ko sa iyo na buksan mo ang mga bintana ng langit at ibuhos ang iyong mga pagpapala sa akin at sa aking tahanan. Punuin ang aking buhay ng kasaganaan, mga pagkakataon, at karunungan upang maayos na pamahalaan ang lahat ng ibinigay mo sa akin.
Tulungan mo akong maging bukas palad, ibahagi sa iba, at maghasik ng mabubuting gawa na nananalig na aani ako ng sagana ayon sa iyong kalooban. Salamat dahil alam kong sa iyo nagmumula ang aking pagpapala at ang iyong pagpapala ay sumasama sa akin ngayon, bukas at magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.